Kamusta, mga driver? Gusto niyo bang malaman kung magkano ang abutin ng mga paglabag sa trapiko? Tara, silipin natin ang top twenty traffic violations at ang mga multa nito ayon sa M M D A. Unahin natin ang pinakakaraniwang violation, ang hindi pagsunod sa traffic signs. Mabigat-bigat din to, peso five hundred ang multa. Sunod, ang pagparada sa bawal paradahan o no parking zone, peso two hundred ang multa niyan. Nahuli ka bang nagmamaneho ng walang lisensya? Peso three thousand ang multa niyan. At kung nagmamaneho ka ng sasakyang hindi rehistrado, humanda kang magbayad ng peso ten thousand. Paano naman kapag nag-beating the red light o lumampas sa pulang ilaw? Peso taon yan, kabawas sa bulsa. At ang pagmamaneho ng lasing o nakainom? Maghanda sa mabigat na multang peso twenty thousand. Hindi naka-helmet, peso one thousand five hundred ang multa. At sa mga gumagamit ng cellphone habang nagmamaneho, dagdag peso five thousand yan. Kung mahuli ka namang may binagong tambutso o modified muffler, peso five thousand yan. Sobrang karga o overloading naman sa sasakyan, peso fan. Illegal na counterflow, peso two thousand yan. Reckless driving o yung sobrang delikadong pagmamaneho, mula peso two thousand hanggang peso ten thousand ang multa. Para sa mga mahilig magmabilis sa kalsada, ang overspeeding, peso two thousand ang multa. Hindi gumagamit ng seatbelt, peso one thousand. Illegal na pagliko o illegal turn, peso one hundred fifty. At sa mga mahuhuling nagtatapon ng basura kung saan-saan, peso five hundred ang multa. Nakabara sa tawiran ng tao o pedestrian lane, peso five hundred. At yung sobrang usok ng sasakyan o smoke belching, peso two thousand. Panghuli, kung mahuli kang may bawal na modification sa sasakyan, peso five thousand yan. At ang hindi pagsusuot ng seatbelt, peso fan. Tandaan ang pagsunod sa batas trapiko, hindi lang yan para makaiwas sa multa, para rin to sa kaligtasan nating lahat sa kalsada. Kaya magmaneho ng maingat, maging disiplinado at gawin nating mas ligtas at maayos ang ating mga kalsada para sa lahat. Hatch M M D A.